Hello guys, <laughs> hi! Maglinis ako sa kaning tipis namo ba kay naa si Paulo pirmi diri naghigda ni daghan kayong buhok. So many hair for Paulo. Limpyo na siya, guys. Ah. Oh, tingnan niyo ang buhok ni Paulo. Oh. Akong ay siyang buhok kay ari man si Paulo matulog ba. Ari man matulog si Paulo. Limpyo-limpyo lang. Huh? Huh? Daming buhok. Mas gusto kong kinamay kaysa ano. Ayan, tingnan niyo, ang daming hugaw. Ang daming rumi. Nilagyan ko siya ng ano, spray para madali makuha ba. Yan guys, tingnan niyo. Patingin ko sa inyo ha. Yeah, tingnan niyo ah. Malinis na siya. O, i-compare natin dito. Compare natin dito. Ah. Mas gusto ko yung ano ako, kinamay kaysa machine. Kasi klaro ba ang ano ba? O, di ba? Di ba malinis siya, guys? <laughs> Padayin ko muna. Padayin ko muna siya. So, ang dami niyang rumi. Tingnan mo yung ilan ang nakuha ko. Buhok yan lahat ni Paulo. Akala ko walang buhok. Pero ang dami pala.
Okay, bye-bye muna.